Pag nagka-problema ito, may mga wedding ba kayo? Mainit kasi yun eh. Hindi na masyado mainit.
In about 14 kilometers, turn right.
Gusto. Wala kang butter sundae.
Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. Nandito kami ngayon sa Carlyle, Saskatchewan.
At the stop sign, turn left.
First time namin pumunta dito. Meron kasi ngayong Carlyle Fun Days. So may ano sila event. Bali yung start ng kanilang parade ay 11. So ayan.
Dami.
Malaki pala dito compared dun sa amin kasi medyo, alam niyo, parang tatlo yung laki nito to compare dun sa amin. Uy, ang ganda ng mga sasakyan nila dito. Yan, pakita ko sa inyo. Kakadating lang namin dito. Ayan.
Come on.
Gutom na rin. 11:16 na.
Ay, na rin ako.
Ay, ihi na rin si Marvin. Mayroon silang mga food truck. Tapos mayroon din silang mga rides doon. Magta-try kami ng ibang rides ni Marvin. May Ferris wheel. Ayan. Hintay lang kami para makaano na. Tsaka, ano, mayroon din Filipino food kasi may nakita akong nag-post.
In 900 meters, arrive at Carlisle.
Parang sila yung nagki-catering dito sa ano, Carlyle. Ano sila, Filipino.
Basic.
Meron ditong DQ, tsaka A&W.
Ayun pala yung fair.
Ah, dito. Ayan pala. Ito yung downtown. Ayan, oh.
Iinom na ako.
Andito na pala kami, guys.
Arrived.
Ano dikit? Iinom na ako.
Washroom lang si Marvin dito sa DQ.
Ano pala? Saan pa parking?
Buti ba dito may DQ?
Baka patay ni auntie.
Nagkaka-start lang.
Ayun na pa yan? My favorite guy. <laughs> Ang cute ng bata yun. Naka ano.
Kaka-start lang ng libot dito, oh, sa part na to. Ayan na, oh. Start na ng libot. Dito tayo pupwesto, guys. Ayan, mayroon silang tinatapon. Katuwa naman. Ayan, oh. Tatapon sila ng candy. Kaka-start lang. Bali, parang nakailang sasakyan pa lang sa unahan. Ayan. <laughs> Ah, cute eh.
I bet I wasn't catching that, eh? There's some over there.
Nakakatuwa kasi <laughs> kung may anak ka dito, mga tuwan-tuwa yung mga anak mo kasi nagtatapon sila ng ano, ng candies. Ano. Ah, kuha din tayo. <laughs> Kuha tayo, guys. Bibigyan ko kay Marvin. <laughs> Ang cute ng bata, oh. <laughs> Tignan nyo. Ang cute, eh. I like to move it, move it. Ito na si Marvin. Ay, sombrero. Bebe, may napulot ako nagtatapon. Katapos sila mga candy. Puro puti pala dito, bebe. Dami puti. Ayan. Konti lang pala yung lumibot. Ay, sombrero ko. Kasi mainit. Ito na lang, dinala ni Marvin. Mo. Dali nga.
Masyado Masyado masarap eh.
Eh, slow mo ko to. Slow mo. Slow mo, dali. Ang tagal naman, bebe.
Gano'n. Meron ba kala photo? Hindi, ganda. <coughs> Habulin ba natin yun?
Pwede naman. Dito guys, oh, may mga tarpaulin yung mga high school na graduate ay nasa taas. Ayan, bawat ano. Yan may mga bata, bebe, yung mga graduate ng high school, yung mga tarpaulin nila, yung mga picture nasa taas.
Oh.
Ano to? Oh, first ay mga ano siya gamit, oh. Tayo maglalakad. May nagbubuhos nga rin ng tubig eh. So, ay, ito pala yung King's Department Store. Ito pala yung downtown na nila, bebe. Saan kaya dito yung pinaka, ano, yung may mga food truck? Ay, ito yung Michelle Coffee Shop, be, oh.
May nakita mo?
Oo. Bale, yan yung coffee shop dito. Saan kaya yung mga food truck dito? At nagugutom na ako. Royal Bank, bebe, may RBC sa din, oh. May nakita na kaming Pilipino, isa pa lang.
Ay, pangalawa.
Ay, ito pangalawa. Babalik muna kami sa sasakyan, guys. Ay, meron pala. Ah, may event doon. Nakapila yung mga bata. Kasi doon yung pang ano nung kay Taylor Swift, bebe. Yung mga pamimigay nila. Yan. Mamaya, doon sa ano, cafe. Ay, ang daming tao doon sa cafe. Pupunta rin kami ni Marvin. Nagugutom na kami. Hindi namin alam kung saan yung ano dito, yung mga food truck. Kaya babalik kami sa sasakyan para hanapin. Mag-ikot-ikot muna kami kasi hindi naman siya ganun kalaki tulad ng Scarborough. Ay, nakasakyan naman. Pero ang ganda rin dito, bebe, no?
Carlyle. Bakery pala to, oh. Sobrang init, guys. Pero mahangin. Mahangin naman, kaya ayan, naka-jacket tayo. Ako lang yung naka-jacket dito, tapos naka-sombrero. Tapos naka-pants pa ako. Ayun, bali may kinausap si Marvin na kasi binati niya ako, so binati ko rin siya, tapos bigla lang kinausap ni Marvin. Nag-ask siya kung saan nga dito yung mga food truck. Tapos tinuro niya nga sa amin doon. Tapos nag-ask ako na kung may parking ba doon kasi may dala kaming sasakyan. Tapos sabi niya meron, pero for sure daw puno na yon. Gawa nga ng madaming tao. Ay, sabi namin ni Marvin, mag-ikot-ikot muna kami. Tingnan muna namin, baka mamaya mayroon pang available na sasakyan. Kasi medyo malayo din. Para hindi na kami babalik dito. Kasi nandito pa kami sa part ng palabas ng Carlyle. So mayroon ditong Home Hardware. May ganyan din dito sa ano, may ganyan din sa Kipling. Ayan o. May ganyan din, pero mas maliit dyan. Malaki dito, malaki. Nakakatuwa. Kasi yung mga tao, ano, approachable naman sila. Talagang bumabati sila dito. Ayan. Buti na lang nakita ni Marvin tong sombrero ko nalaglag pala sa kalsada kanina. Nilagay ni Marvin, no, kasi mainit.
Ganito talaga tayo.
Oo.
$5 na ngayon.
$5. Bili mo yun sa marketplace, ano, bebe? Ah, sa Dollarama ba yun galing? Ayan na, guys. Mag-iikot-ikot. Ay, ang cute nung sasakyan, oh. Yung kulay pula. Lumang sa kotse. Ayan. Pakita ko sa inyo yung mga houses dito sa ano, sa Carlyle. Gusto ko talaga yung gantong puno. Ayan. Nasa gitna.
Oh, for sale.
Ah, for sale yung... Ay, maganda!
Layo. Ganda. Layo sa ano.
Maganda yung bahay. Kaso malayo to eh.
Sa trabaho.
Malayo sa work. Ito malaki yung bahay, oh. Ayan yung mga bahay. Ito pa.
Ah.
Ayan. Malayo nga lang to sa work namin.
Para tayo matulog.
Halos nasa 30 minutes din mahigit.
Pakalayo kayo.
Oo. May nagwo-work dito. Kasama namin sa ano. Ang mag-isa na lang siya. Yung isa nag-resign na. Siguro nalayuan na din.
May layo kaya. Kulay green. Parang
Malayo nga. Ito na pala yung dulo nung kanina. Nung nag-ikot-ikot sila.
oh, yung fair.
Ayan o. Nung umikot. Ito yung downtown nila.
Yung aso ba yun?
Cute ng aso. Ito, apartment. May part dito na. Ito, magaganda rin ang bahay.
Hindi na, wala na yung mapa mo.
Ayan o. Ayan guys, yung mga bahay dito. Ah, for sale, bebe. Ang laki oh. For sale. Mga bagong gawa to.
Ikot na tayo. Kaso pupunta.
Wow, ang ganda. Parang sa ano, London, ano, bebe?
Oo.
Yung kala Kuya Chris, yung mga bahay. Ayan, ang ganda.
Dito, ganda.
Ang ganda ng mga bahay, oh.
Nasa White City.
Oo, hindi, mas maganda yung sa White City. Talagang lalaki. Wow. Ang ganda. Ito ang ganda, oh. Modern na modern yung...
Ito maganda rin, oh.
Ito simple lang, oh.
Ito maganda, oh. Ito gusto ko eh.
Ganda ng mga bahay.
118.
Alin?
Ay, 11.
118. Ito daw. Ayan.
Dalawang two, ano, two door garage.
Ayan daw yung gusto ni Marvin.
Ay, ganito, maganda rin. Oh, lahat, nabili mo na lahat.
Ganda. Magkano kaya yung mga bahay? Ay, ito, oh.
Mahal yan. Ayun, oh.
Pero ito mga to bungalow, ito mataas, oh.
Ayoko niya, mataas. Ayoko na mataas, eh.
Gusto ko bungalow na lang din. Dati gusto ko mataas. Kasi nakikita ko yung mga bahay.
Sa Pilipinas kasi uso yun eh.
Oo. Nakikita ko.
Puro puti lang dito, ano.
Oo. Puro puti. Ay, dito mga bungalow. Eh, kahit bungalow lang dito, ang gaganda ng mga loob niyan. Ang ganda. Ang ganda ng neighborhood nila dito, bebe. Ano? Babasketball yung bata.
Puro puti. Papitingan tayo dito kasi.
Ang ganda ng GMC niya, ang taas. Ay, bagong wash siya.
Ganda ng itim kasi pag bagong wash eh.
Oo.
After 2 days, wala na uli yan.
Ito yung mga bahay-bahay dito.
Yung traffic dito.
Ay, mga nasa tagiliran yung mga sasakyan. Kasi malapit na kami dito sa ano.
Ito, ang ganda dito mag-parking.
Ganda nito, oh.
Street parking. Doon lang ba tayo? Parang mapaglakad tayo malayo.
Eh, ang cute naman ng style ng bahay nila. Ayan, daming sasakyan.
Ay, ka na fair. Ay, tatawid ko sa tatay. Dahan-dahan na pala dito. Ay, ang mga bangka. Disgrasya.
Ayan guys, so nakikita nyo ang daming papunta dito sa side na to.
Saan tayo doon na lang?
Okay.
Tayo sa kanan.
Saan tayo makakapag-park kaya?
Kasi doon mga kainan eh.
Oo nga, gutom na din ako. Oh. Nandito na tayo guys. Nandito na kami naki-park. Kunin natin yung water. Para hindi na kami bibili ng water. Yung water namin, meron yung lemon, tsaka cucumber. Ay, nasa yung water? Lalakad na tayo papunta dun sa fair, guys. Gutom na tayo. Kakain na tayo. Tapos papakita ko sa inyo yung mga food truck. Tapos kung ano yung kakainin namin ni Marvin.
Saan po ba? Apo.
Hi! Shout out!
Shout out Carlyle!
<laughs> Shout out. <laughs>
Vlogger po kayo?
Yeah.
Anong
Hi! Ha?
Anong page?
Ano po, Krystal cydee Larita po sa YouTube.
The menu. Fun Day Concert.
Hi,
<laughs>
Hi, vlog! Ano kasi ano?
Ang papag natin?
Ayan. Bali si Marvin, bibili muna.
Ang papag?
Ano yun, upuan?
Ano, hindi yung...
Hanap. Akala ko bili ka ng food mo. Pili ka?
Sa'yo ba yan? Nakala sa'yo tayo.
Yeah, akin lang to. Hanap ka ng iyo.
Share na lang, pa-share na lang konti. Ayaw masyadong kumain.
Sure ka?
Oo.
O, hindi daw si Marvin masyadong kakain. Ay, may bibiling ka. Or kainin na muna natin to. Ito yung ano. May kwek-kwek daw dito eh. Pilipino to, bebe. Oh, ayan oh. Merong fries, turon, kikiam, fishball, hotdog, spring roll. Doon sa kabila. Oh, donut yung kabila. Oh, mini donut. Ay, siomai din, oh. Pilipino. Siomai din doon, oh. Nakita ko yung mini donut nung sa kabila.
Okay lang eh. Kunti lang kayo gabi, okay lang sa akin. Ayaw siya.
So, order tayo ng mini donuts.
Ayaw tira kagabi.
$7 siya, yung small. 12 pieces ata. 12 pieces pala yun. Ang dami na, bebe.
Ngayon na lang, large bowl.
Large? Gusto mo?
Oo, para ano, $10 siya.
Large both? Magkano yun? $10. Sa bagay, 24 pieces. Ang dami. Pwede na.
Or nacho fries.
Ah, meron din pala dito. Oh. Dirty soda, loaded fries, nachos fries.
Dirty soda, Soda mo na puti.
So, mamaya na lang siguro yan. Dito na lang muna tayo.
Ayun, kausap.
Dito kami kakain kasi ang init doon. Walang silong yung mga lamesa. So, dito na lang kami. Upo na lang kami ni Marvin dito.
Buka lang
Dito na lang tayo. Doon.
Ano sa daming gano'n?
Mas madaming damo.
Upo ka na. Ay, kuha na rin kagabi.
Ah, share na lang muna daw kami ni Marvin. Ayaw pa daw niyang kumain. Uy, baka malaglag yung pansit.
Butas niyo yung pantalon.
<laughs> Yung butas na pantalon. Ah, ito yung food namin ni Marvin.
Kano yan?
Pansit, Shanghai. $16. Dami na rin yung pansit niya.
Yung ano ko dito na ngayon. Wala sila ma.
Shanghai tik. Ay, walang sauce. Gusto ko sana may sauce. Kasi nung...
Gulat ako kay na ano eh, Ate Rose, nandun pala. Ayun pala yung asawa ni Ate Rose kanina, binati ko.
Oo nga. Nakita namin yung si Ate Rose, yung katrabaho ko, guys.
Binati ko yung asawa niya, tapos siya pala yun.
Kanina? Hindi ko rin nakilala kasi si Kuya.
Hindi ko naman namukhaan.
Bagong ahit.
Ah, kaya pala.
Kasi ito na lang yung natira. Dati may bigote si Kuya. So, first bite.
Wait, tira mo na lang ako pagkain. Kung may titira ka sa akin. Tira mo na lang ako. Tira mo na lang ako, be, tapos kakainin ko ng tira. Inom ka ng tubig para mabusog ka kain.
Sarap. Barbecue. Up.
Ang sarap ng pansit.
Ha?
Oh.
Gusto ko rin yung ganyang pansit, bebe. Ganyan yung pinansit ba ni Ate Pam na niluto nung birthday mo? Parang ganyan?
Ang sarap din yun eh.
Mm. Ganyan ata yung klase ng pansit na ginamit ni Ate Pam. Gusto ko matuto nung pagluto ng ganyang pansit.
No, hindi dry.
Mm. Halika muna kay Ate Tita.
Hindi na. Ayaw na.
Tapos na kaming kumain, guys. Hingin kami ng mga rides. Gusto sana namin mag-donut para dessert, kaso walang paglalagyan.
Okay, ang wala sa
Magra-rides muna kami. Ayun o. Gusto ni Marvin sumakay sa Ferris wheel.
Very na lang.
Ferris wheel. Parang ano din siya, donut, bebe, no? Ay, may padaus-usan doon sa taas, guys. Oh. Ito, mga bata, mga nakasakay, oh.
Bucket of donut, 8 lang.
Alin?
Doon, ano. Sa 10 sa kabila.
Mayroon ka. Dito na lang tayo?
24 din, same lang.
O, sige. Bibili tayo ngayon. Ay, mamaya. Maghanap muna kami ng pwede naming sakyan or pagkain. Popcorn. Ito yung gusto ko. Ayan o, ayan sa taas. Oh, papadosis pababa. Kasi nakita ko, bebe, $35 lahat na yan. Rides, pero may individual naman daw na bayad if di mo gusto lahat sasakyan. Ito pizza. Gusto ni Marvin kanina, sabi niya gusto daw niya mag-pizza. Be, ayan yung presyo ng pizza, oh.
15 each na lang.
Pipila na kami, guys, para bumili ng ticket. Bali yung gusto namin, ito gusto ko to. Si Marvin gusto yun. Kaya ako natatakot ako. Tsaka doon.
15 tayo?
Oo. Sige, 15.
Sakto na yan?
Bale, 5 tickets kasi bawat rides. So, $1 isang ticket. Bibili si Marvin ng $15, $15 kami. So, gagastos kami ng nasa $30 para din sa mga rides.
Piece of this.
Ayun. Ayun oh. Ayun, nasarap mo na oh.
Ah, ito. Ah, sa view lang pala talaga to.
Mag-start na tayo, guys. Ayan na oh. Ayan.
Yan, dito tayo.
Ayun, agad kaunahan, be.
Ito muna.
Oh, sige. Tara. Punta na tayo, guys. Ang haba ng pila. Ang haba ng pila dito. Ito yung gusto ni Marvin na unahin yan. Baka dito pa lang, be, hindi na ako makapunta dun sa iba.
Dito na tayo.
Oo.
What's up, guys? Ay, wala. Oh, wait lang, wait lang, wait lang. Ayan na. Eh, ba, ayan, oh, ganda, oh.
Oh my God! <laughs>
Ganda ng view, oh. Ay, mga bahay, gaganda.
Oh!
Yung vlogger po dito. <laughs>
Tapos na tayo. Doon naman tayo sa next. Padawsos tayo? O doon ka, magsasakay ka doon. Ayun, umiikot na uli, be. Di ka sakay doon? Padawsos tayo?
Manya?
Padawsos tayo?
Dino.
Oh, papadawsos na lang tayo. Ayun, oh. Doon naman tayo. Ito kasi yung gusto ni Marvin na yan, oh. Yung tumataas, may iba ng pusi. Doon ka na lang, ako na lang dyan. Doon ako na sa padawsos, bebe. Doon ka na lang, magpapadawsos na lang ako.
Ito, mga bata kasabay ko.
Ito. Okay lang yan.
Mga bata rin.
Dito daw muna si Marvin.
Ay! Ay!
May mga ano, kabataan ng mga sasakay.
Ikaw?
Wala tayong choice. Walang kasama si Marvin.
Ah.
<laughs> Ba't dala mo yan?
Tubigan, oo nga.
Lagay ko dun oh, sa tagiliran. Lagay muna niya dun.
Di ba tayo? Hindi na. O, doon mo na ilagay.
Baka may kumuha eh.
Oo nga.
Side view lang daw kami. Mabilis lang naman to ah.
Tanggalin ko to.
Mabilis lang to.
Sa gitna.
Ha?
Ano?
Yung magsasabi ito, mamaya, sabay ka lang dito. Sa akin. Sa akin, sa akin,
Oh my God!
Pati na lang, pati na lang. Pati na lang, pati na lang. Ayan, tapos na, tapos na. Tapos na. Tapos na, tapos na.
Guys, hindi ko na sinamahan si Marvin sa pag-order ng donut. Nahihilo talaga ako. Grabe. Eh, yun yung last na sinakyan namin. Pagbaba, hindi ako makalakad, nahihilo ako. Tapos, pinakababa na, edi may hagdan. Pagkababa ko dyan sa hagdan, Diyos ko dahil sumuka talaga ako. Tapos hilong-hilo pa rin ako hanggang ngayon. Madami-dami na rin ako nasusuka. Marvin medyo nahihilo din. Bumibili siya ng donut para naman makaano kami, makakain. Tapos lagyan niya lang ng chocolate syrup. Meron pa kaming 10 ticket. Kasi may isa pa nga sana kaming sasakyan. Kaso parang hindi ko na kaya. Nahihilo talaga ako. Uminom na ako ng tubig. Tapos yung Canada Dry, dapat hindi namin bubuksan kasi wala nga akong balak inumin. Eh yun, sabi ko Marvin, inumin ko na kasi nahihilo talaga ako.
Maganda naman itong napwestuhan natin. Kasi kanina nung kumain kami doon sa kabila, so dito naman tayo sa ano. Kanina kasi dito, merong nakapwesto parang isang pamilya, madami sila.
Bakit pala yung malaking ano, bakit niya?
Ah, kala ko nakabucket yan.
Kala ko din eh. Kasi ano eh, tapon-tapon sa akin to kanina.
Ayan yung donut to. Ah, ay, mainit-init pa.
Tapon-tapon. Oo ko. Hanggang alas 2 pa lang pala.
Guys, si Marvin, kinukuha niya na yung sasakyan. Hindi ko na talaga kayo maglakad. Nahihilo talaga ako. Tapos nasusuka pa rin ako. Sabi ni Marvin, matulog daw muna ako sa sasakyan. Kaya kukunin niya na muna.
Okay, so may pupuntahan kami ni Marvin. Meron kasing kaka-PR lang dito. So may kainan. Hindi na pala ako kanina guys nakapag-vlog nung pauwi na kami ni Marvin kasi sobrang lambot na lambot na ako. Nakatatlong suka pala ako kanina. Hindi na namin natapos yung <laughs> ano namin, 'di ba may coupon pa kami, may isang rides pa sana kami. Talagang wala, lambot na lambot. Pagka uwi, ayun, sa biyahe tulog ako. Tapos nagpahinga ako. Tapos bumili ng ice cream si Marvin kasi nga, ano, so ari ko, sobrang nahihilo pa rin ako. Kailangan natin ice cream.
Ano?
Yan.
Ang laki ba? Sure na yun, no?
Makikikain muna tayo. Oh yes, nakalock na yon.